The first runner-up for the National Festival of Festivals competition is San Jose del Monte. San Jose del Monte. San Jose del Monte.
San Joseño, walang pipigil sa iyo. San Joseño, panghawakan mo ang bukas mo.
Isang buwan matapos ang taunang selebrasyon ng ating lungsod, dinala naman ang Tanglawan Festival sa Kasanggayahan National Festival of Festivals sa probinsya ng Sorsogon. Ang kanilang naging paghahanda, ilang araw matapos ang Tanglawan Festival twenty twenty-four.
Itong invitation ng Kasanggayahan Festival ay dumating bago mag-Tanglawan Festival this year around August, no? So nung dumating ito, immediately I asked the approval of our very supportive Mayor Arthur Robes and he said yes for it. So kaya naka-mindset kami na ang mananalong champion ng ating ari-ariyahan ay ating i-represent going to this Kasanggayahan National Festival of Festivals. So roughly around two months in the making ito, pero yung rigid training nito ay papasok lang ng dalawang linggo. Masaya po tayo na tayo po ang pinagkatiwalaan ng ating Department of Tourism Regional Office headed by Director Richard Dinos na maging representative ng ating region sa Kasanggayahan Festival, National Festival of Festivals Competition. When I became the tourism officer in twenty nineteen, nasa visions ko talaga na dalhin ang Tanglawan Festival into a larger stage, especially in a national level. Kaya naman, alam ko na hindi ito madali, kaya ang ginagawa po namin ni Mayor is that binibigyan namin ng workshops yung ating mga local choreographers taon-taon para nang sa gayon tumaas yung level ng performance ng ating mga dancers, Tanglawan dancers, at maabot natin yung standard na mahusay, no? Kaya ngayon, hindi lang po isang director ang bumubuo nito, no? Marami po kaming choreographers, assistant directors, assistant choreographers na nagtulong-tulong para mabuo namin yung performance. Kasi sa sobrang laki nito, kailangan namin na sama-sama, tulong-tulong para maging ma- madali yung proseso at uh, malaki kasi yung delegation, kaya dapat maraming nagtutulong-tulong sa rehearsals, sa preparations. Kaya naman ito ay talagang mula twenty nineteen hanggang ngayon twenty twenty-four, finally, handa na ang Tanglawan na lumapag sa isang national competition. Ang bumubuo ng delegates ng ating Tanglawan Festival para sa Kasanggayahang Festival, unang-una ang Sining Tanglawan ng San Jose del Monte kasama ang Kampiyon ng ating Arya-Aryahan twenty twenty-four ang Cluster five. Kasama rito ang nag-second place din ang Cluster four at ang Cluster ten na siyang nag-third place. So pinagsama-sama natin ito upang bumuo ng isang delegasyon at sa kauna-unahang pagkakataon ay live music ito, kaya ang ating very own Saint Joseph Band ay kasama rin sa ating delegation. Gusto natin na mapakilala ang lungsod sa pamamagitan ng Tanglawan Festival. Siguro incidental na lang, no, yung pagiging panalo ng Tanglawan Festival, pero the moment we were able to bring it in a national stage and to produce a two hundred delegates performances, performers, uh, composition, malaking ano na yon, uh, tagumpay para sa lungsod.
Isa si Coach R J sa mga San Joseño na tumulong maghanda sa paglahok ng Tanglawan Festival sa Kasanggayahan.
Ngayong national competition sa Kasanggayahan, malaki kasi yung production. So challenging siya kasi hindi lang ang Cluster five ang hawak ko. Hawak ko din ang Cluster four and Cluster ten and other production staff na kasama namin. Iba kasi yung sasalihan ngayon, national competition, kumbaga buong Pilipinas yung kasali. And challenge yun sa amin, lalo first time ng Tanglawan Festival sumali sa Kasanggayahan. Iba kasi ang approach namin ngayong preparation kasi ang dami naming pinasok na iba't ibang production, which is dinagdag namin ng Singkaban, which is isa sa naging marka kumbaga sa Bulacan, and yung Puni, Palaspas. At nakakatuwa kasi uh, kanya-kanyang gawa yun yung palaspas na yun, and another learning sa mga bata which is nakakatuwa. And this is a big opportunity for all, for all of the dancers, the productions, for all the San Joseños. And sobrang thankful kami sa suportang binibigay ni Mayor, ni Ate Kong na
Linggo pa lamang ng madaling araw ng October thirteen, bumiyahe na papuntang Sorsogon City ang mga kalahok ng lungsod para sa Kasanggayahan. Pagdating, walang inaksayang panahon ang mga kalahok at agad silang naghanda para sa susunod na araw. Bagamat puyat, maagang nagising at naghanda ang mga performers ng ating lungsod upang magpunta sa lugar kung saan sila magtatanghal.
Maray na aldaw mula sa Sorsogon City. Sa kauna-unahang pagkakataon dito mismo sa Sorsogon Sports Arena, maghaharap-harap ang siyam na malalaking festival sa buong Pilipinas para sa fiftieth Kasanggayahan Festival, kung saan inaasahang aabot sa labinlimang Libong katao ang dadagsa upang masaksihan ang tagisan ng galing ng iba't ibang rehiyon.
Dalawang araw bago ang mismong kompetisyon, makikita ang determinasyon ng mga kalahok ng lungsod. Hindi nila inalintana ang mainit na sikat ng araw at ang pagod mula sa mahabang biyahe. Para kina B J at Troy, magkahalong saya at kaba ang kanilang nararamdaman sa pagsayaw sa mas malaking entablado.
Sobrang saya po namin siya. Pero nung palapit ng palapit na po yung event, malapit na po kami mag-blockings and mag-travel to Sorsogon, is napi-feel po namin yung konting pressure, but, but still, we are happy that we are attending the Kasanggayahan Festival twenty twenty-four and be one of the contingents from San Jose del Monte to represent the Tanglawan Festival.
Uh, bilang part ng Sining Tanglawan ng San Jose del Monte, uh, kami po ay sobrang natutuwa dahil naging part po kami nitong um, competition team, competing team ng Tanglawan Festival for Kasanggayahan Festival po dito sa Sorsogon. So, uh, naging challenges po namin, sobrang uh, yung time dahil kakatapos lang nung Tanglawan Festival natin, sobrang ikli lang nung panahon ng pagpe-prepare natin. Pero ganun pa man, nagawan pa rin ng paraan ni aming director, Direk Robert, na ating City Tourism Officer at ng mga choreographers natin mula sa iba't ibang clusters ng Tanglawan Festival ng ating city.
Limampung taon nang ipinagdiriwang ng Sorsogon ang Kasanggayahan Festival kung saan kanilang naipapakita at naipagmamalaki ang mayamang tradisyon, kultura at kasaysayan ng probinsya.
Ibig sabihin ng Kasanggayahan Festival, it's a life of prosperity. We are celebrating the rich culture of the province of Sorsogon, as well as the progress within the fifty years of celebrating Kasanggayahan. So this year, the celebration of Kasanggayahan is very significant because this is the fiftieth or the golden celebration of Kasanggayahan Festival that coincides also with two major significant events, which is the one hundred thirtieth founding anniversary of the province of Sorsogon, as well as the four hundred fifty-fifth anniversary of the first Mass commemorating the beginning of Christianity in Luzon.
Sa mismong araw ng kompetisyon, bagamat kinakabahan, ramdam at nagniningning ang pagnanasa ng mga kalahok na maipagmalaki ang lampara na sumisimbolo sa ating lungsod.
It's an honor and privilege po to be chosen by Direk Robert na mag-represent ng uh, pagiging festival queen sa Tanglawan Festival. Sobrang blessed ko po na magtiwala po ulit siya sa akin ngayon and to dance with these lovely people po na punong-puno na commitment, dedication, and passion. Uh, sobrang happy ko po and blessed to, to be ano, their festival queen.
Una-una, masaya kami at nagtiwala ang City Tourism sa amin na mag-represent at tugtugan ng Tanglawan Festival. Papasalamat kami kay Mayor Arthur Robes, kay Kong Ate Kong Rida, Sir Robert ng Tourism na nagtiwala sila na kami ang tumugtog sa at mag-represent sa Tanglawan Festival. Medyo limited yung time at medyo may struggle kami Kasi yung ibang players namin hindi pinayagan or may mga pasok. Buti may mga kaibigan tayo sa karatig na bayan, humingi kami ng tulong sa kanila.
Sa saliw ng Tanglawan Festival Theme Song, inikot ng mga kalahok ang lugar na nakapaligid sa Sorsogon Sports Arena upang maipakita kung paano ipinagdiriwang ng mga San Joseño ang ating maningning na selebrasyon. Pagkadating sa mismong lugar kung saan sila magtatanghal, kaunting pahinga lang at sumabak ng muli ang mga kalahok upang magtanghal sa libo-libong tao na nanunood sa Kasanggayahan. Matapos ang pagtatanghal, walang ibang magawa ang mga San Joseño kundi maghintay ng resulta ng kompetisyon.
Na grabe, nakakataba ng puso, nakakakilabot dahil sa sobrang galing nila. Nakaka-proud maging San Joseño. Sobrang galing ng ating performance na pinakita ng ating mga, ng ating mga participants dito sa Kasanggayahan Festival na ito. Nakakatuwa, proud na proud kami sa kanila. Sobrang galing.
It's an honor and proud na proud po ang ako po bilang cluster leader ng Cluster five. Iba po pala yung pakiramdam, ano? Parang pagdating natin dito, lalo kanina nakita natin yung mga dancers natin, yung delegates natin. Grabe, di ko alam, naiiyak na ako, tumutulo yung aking luha. Iba po yung pakiramdam. Ah, sobrang saya na parang after Tanglawan sa atin, sa San Jose del Monte, biglaan dito tayo sa Sorsogon, ah, representing ano, ah, Region three. So grabe po yung Ah, pakiramdam talagang proud na proud po ako bilang cluster leader ng ating ah, ng Min- Minuyan.
Ang patuloy na suporta ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, pagsasama-sama, pagtutulong-tulong at dedikasyon ng mga San Joseño, nagbunga ng isang matamis na tagumpay.
Ang nagwagi sa ating Festival Queen ay contingent number number two, San Jose del Monte, Bulacan.
Ako nag-expect, pero ewan ko, when I said yes kay Direk, I want to make sure na di ako uuwing luhaan. So ayun, sobrang grateful ako kasi nagkatotoo naman siya. Luhaan pero masaya.
San Jose del Monte. San Jose del Monte. San Jose del Monte.
This is a conviction na sinasabi sa akin ni Lord na, anak, pagpatuloy mo lang kasi bagamat may hindi naniniwala sa'yo, pero ako, nandito ko, andito kami yung mga tao na susuporta sa'yo kasi naniniwala kami na posibleng maging isang tourism destination ang San Jose del Monte at makilala sa pamamagitan ng Tanglawan Festival. Kaya po sa lahat ng mga sumusuporta, naniniwala mula day one hanggang sa oras na ito, lalong-lalo na sa aming Mayor Arthur B. Robes, kay Congresswoman Rida, sa aming Tourism Council President, kay Ma'am Gina Aison, sa aming C D R R M O, sa aming G S O Officer, kay Engineer Labilles, kay Kuya Archie, kay Sir R B R, na nasa tabi namin sa labang ito. Salamat, salamat. Ang tagumpay ng Tanglawan Festival ngayon ay hindi natin mararating kung hindi rin sa mga tumulong noong noon pa, sa mga nagsimula pa. Kaya salamat. Narito na tayo yung Tanglawan Festival. Sana patuloy nating suportahan ang ating festival at mga San Joseños, Mayor Arthur, happy birthday para sa iyo to.
Ang lahat ng pagsisikap at paghahanda ng lungsod ng San Jose del Monte nagbunga ng pag-uwi natin ng First Runner-Up Award para sa fiftieth Kasanggayahan National Festival of Festivals. Patunay lamang ito na iba ang galing, talento at husay ng mga San Joseño. Mula sa Sorsogon City, para sa Balitang San Joseño, ako si Mira Bonyon Laksamana, Public Information Office.
San Joseño, walang pipigil sa iyo. San Joseño, panghawakan mo ang bukas mo. San Joseño, walang pipigil sa iyo. San Joseño, panghawakan mo ang bukas mo.